So ayun, pagkatapos namin kumain ay nagpahinga lang kami at nung hindi na masakit yung init ay papunta na naman kami sa ulingan para kalkalin ang bulkan ng uling. At syempre kaming lahat din, tulong-tulong lang, ganon. So ayun, hindi ko na siguro kailangan i-explain ang ginagawa namin dyan kasi ganon pa rin naman yung process. Kalkalin, buhusan ng tubig ang apoy at kung wala ng apoy, tsaka na ipasok sa loob ng sako ang uling. So tara, tulungan nyo kami!
Hanggang dito lang muna at baka nandito ka pa rin sa part ng video na ito, pakishare at pa-follow na rin po mga mahal ko. Maraming salamat. God bless po.